Makatutulong sa iyo ang internet na gumawa ng maraming bagay. Maaari kang magpadala ng mga mensahe o makipag-usap sa mga kaibigan at pamilya. Manood ng mga video o makinig sa musika. Maghanap ng impormasyon sa halos anumang paksa o tulungan ka kung gusto mong matuto ng bagong kasanayan. Gayunpaman, talagang mahalagang tandaan na kahit sino ay maaaring gumamit ng internet saan mang panig ng mundo. Isa nga naman itong kamangha-manghang lugar na maaaring puntahan pero dapat kang mag-ingat. Kahit sino ay maaaring magsulat ng kahit ano o maglagay ng anumang mga larawan o video sa internet na posibleng hindi angkop para sa lahat. Nangangahulugan din ito na maaari silang makipag-ugnayan sa iyo kung minsan kahit hindi mo gusto. Kung tinatrato mo ang internet bilang isang pampublikong lugar sa totoong buhay, kagaya ng lokal na palengke, maaari kang manatiling ligtas. Kagaya ng isang pampublikong lugar, dapat mong i-block o huwag pansinin ang mga taong hindi mo kilala o nanggugulo sa iyo. Panatilihing pribado ang iyong personal na impormasyon. Halimbawa, kung sino ka, saan ka nakatira, at kung ano ang mga password mo. Sabihin sa isang taong kilala at pinagkakatiwalaan mo kung hindi ka komportable sa anumang nakikita o nararanasan mo sa internet. Maging mabait at magalang sa mga tao at huwag silang abalahin. Lahat ng mga phone at app ay may setting na pwede mong baguhin para matiyak na ligtas ka. Gumagamit ka man ng WhatsApp, YouTube, Wikipedia, Facebook, KaiOS, Android o mobile money, may mga simpleng hakbang na maaari mong sundin para manatiling ligtas. Kabilang dito ang pag-block sa mga taong nanghaharas sa iyo, paggamit ng PIN para protektahan ang phone o mobile money account mo, o paggawa ng mga hakbang para hindi na makakita ng masama o mapanganib na content. Kung mayroon kang mga anak na gumagamit ng phone, tandaan na kakailanganin nila ang tulong mo para manatiling ligtas. Matutulungan mo silang maunawaan kung paano gamitin ang internet ng ligtas at protektahan sila kapag gumagamit sila ng mga sikat na serbisyo sa internet. Halimbawa, maaari mong i-report ang masamang content sa Facebook.
O i-on ang parental controls sa Google Play Store para makita lang nila ang mga naaangkop na app, laro, video at musika. Kung mayroon kang mga tanong o hindi ka sigurado tungkol sa isang bagay, makatutulong ang pagbisita sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Halimbawa, maaaring makatulong sa iyo ang iyong lokal na mobile operator agent. Ang internet ay isang kamangha-manghang lugar pero kailangan mong mag-ingat sa paggamit nito. Sa pamamagitan ng pagsunod ng ilang simpleng hakbang, matutulungan mong panatilihing ligtas ang sarili mo at ang pamilya mo.